Buenos dias, señoritas y señoritos. And to our uh, subscribers abroad, uh, buenas noches or good evening, buenas media noches or uh, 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 good uh, midnight to you all, and buenas tardes or uh, uh, good afternoon uh, to everyone all over the world. So today we are going to discuss about uh, dito kay uh, Davao Mayor uh, Baste Duterte. Uh, bihira ito nagsasalita pero sumbatero rin pala ito <laughs> kagaya ng tatay niya. Remember earlier we blog how uh, President Duterte uh, called on the military to uh, effect uh, c- uh, civil disobedience and to take over the functions of the Commission on Audit and the Office of the Ombudsman by undertaking audit and doing lifestyle check sa mga sa mga congressman. Ito yung uh, after tinanggal ng uh, three hundred sixty million uh, sa budget o confidential funds budget ng Office of the Pre- Vice President ni uh, Sara Duterte and also from the DepEd Office. At sinabi pa nga ni President Duterte na wala daw, wala daw nakapagbigay ng malaking tulong at pagmamahal sa military at kapulisan kundi uh, yung Duterte administration, at kung saan na almost na triple yung mga yung mga bud, yung mga salaries at benefits uh, ng uh, uniform personnel. Kaya tumaas ng tumaas to billions yung pag-aabono natin, mga four hundred, three hundred to four hundred billion a year inaabono natin dyan sa free uh, uh, pension funds nila and uh, and uh, uh, retirement benefits nila na sila lang nakaka-enjoy dyan among the the large population ng uh, ng uh, tao ng kwan Pilipino uh, in the civilian sector and in the government sector. So ngayon naman, uh, after uh, the father, eto naman si Baste. Si speech niya last uh, last uh, week kung saan uh, nagkaroon ng uh, Battle of the Rallies na kung, kung saan tinapatan nila yung uh, yung prayer rally nila kuno, kasi wala namang prayer na ganap, puro banat. Tinapatan nila yung Bagong Pilipinas rally na pro pro Chacha ni ni uh, President Bongbong Marcos dito sa Quirino Grandstand.
At uh, doon sa speech niya, puwera sa hiningi niya na dapat na nga mag-resign si President Bongbong Marcos, sinabi rin ni Baste na talaga naman daw walang utang na loob yung mga Marcoses dahil uh, mga Dutertes ang daw ang gumawa ng paraan para ilibing finally si uh, former uh, President Ferdinand E. Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. At uh, sabi niya, matagal-tagal na panahon na hindi ito nagawa, pero nagawa, nag, uh, nangyari lang ito during the Duterte administration. Eh, kayo rin naman ta- kasi eh, <laughs> eh, masyado kayong kwan na, na ma, mas, may problema rin sa judgment nyo. Ngayon, you uh, karma ito sa inyo kasi eh, marami talaga mga Pilip, mga taong uh, mga Pilipino, uh, well, patriotic Filipinos who who were also angered and who were insulted, lalo na sa ginawa ng mga Duterte, lalo na in uh, in uh, allowing the uh, burial of the former president dyan sa uh, libingan ng mga bayani dahil they don't consider uh, the former dictator as a hero. So, no matter how we, how you look at it, pero syempre, uh, bottom line is uh, karma ito <laughs> sa mga Duterte sa ginawa nyong yan. Kaya ito si Baste ay uh, uh, ngayon galit na galit at uh, naniningil na sa mga Marcoses na at uh, sinusumbatan na sa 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 uh, ginawang desi- sa desisyon ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte to finally allow uh, Marcos to be late, uh, the, the uh, uh, late president to be laid to rest dyan sa libingan ng mga bayani. At pakinggan natin yung kuwan niya, yung, uh, yung sinabi niya dyan sa speech. He said it in Bisaya and then uh, we'll just try to translate it as best as we can.
Kanang I C C, gusto lang gyud nako ni igawas diri. Timan-i ninyo. Inyong amahan ra ba gipalubong sa akong amahan?
O sabi niya, ito, ito, itong kaso na I C C, gusto niyo talaga kunin yung uh, tatay ko at uh, uh, i-aresto yung tatay ko. Pero sabi niya, yung tatay ko ay ang uh, nagpalibing sa tatay nyo diyan sa libingan ng mga bayani. Tawa yung mga tao.
Kana na lang gyud unta. Pero wa gyud ninyo. Una, ako, kani personal man gyud ni. Mawad-an gyud kog respeto ninyo. Di na pod gyud ko. Sobra naman pod gyud kaayo.
So yun.
Kanang I C
Uh, kaya, kaya daw siya, nawala na daw yung respeto niya sa mga Marcoses dahil sobra na daw ang ginawa ng mga Marcoses sa kanila, yung pagkawalang utang na loob. So i-repeat natin, i-repeat natin, ha? Itong sinabi niya.
Kanang I C C, gusto lang gyud nako ni igawas diri. Timan-i ninyo. Inyong amahan ra ba gipalubong sa akong amahan? Kana na lang gyud unta. Pero wa gyud ninyo. Una, ako, kani personal man gyud ni. Mawad-an gyud kog respeto ninyo. Di na pod gyud ko. Sobra naman pod gyud kaayo.
Yun. So, ang problema dito sa pinipersonal nila itong issue, the problem is, uh, uh, for the longest time, ang tingin kas- kasi nila sa mga Duterte, uh, sa mga uh, Marcoses ay parang may malaking utang na loob sa kanila. Na parang uh, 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 kahit ano pa mang gagawin ng mga Marcoses, dapat pagbigyan sila lahat ng gusto nilang, uh, lahat ng kagustuhan nila sa Marcos government dahil uh, inisip nila kung hindi nag-slide si uh, or hindi pumayag si Vice Presi- si Vice President Sara Duterte, then Mayor of Davao, to slide as Vice President at uh, in, in and allowed Marcos to run for president. So, hindi sana nabuo yung unity team at hindi sana nanalo si Marcos. So, uh, kaya they, they want to control the Marcos government. They want to get as much as they could from the Marcos government. Kaya ito ngayon, ang ang kwan kasi nila, ang uh, ang sense, ang uh, basis for unity is parang uh, yung pabor lang, uh, gagawa kami ng pabor sa inyo, gawin ga, gumawa naman kayo ng pabor sa amin. So, ganun lang. It's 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 never it's never about loving the Philippines. It's not it's it's never about helping the small people. It's it's never help about helping uh, the poor people uh, become uh, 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 financially stable. So hindi, it's just uh, it's just political uh, tit for tat.
Pabor-pabor lang yung uh, o sige, si Sara nag, uh, nag-back out. Ngayon, mayroon pa nga noon sinabi natin na mayroon pa sila agreement, yung term sharing na kung saan kaya nag-slide si Sara because uh, inoffer uh, ni uh, ni former President uh, uh, Gloria Macapagal Arroyo yung win-win formula daw, and that is uh, kahit mas mataas sa survey si Sara and she had the machinery of the Duterte administration in twenty twenty-two and the resources and everything except yung pera na nanggaling kina Marcos. So she, she, uh, she finally agreed to slide down provided Marcos will step down in twenty twenty-five at si Sara naman maging presidente, kasi ganito rin ang ginawa ni uh, ni uh, President Gloria Macapagal Arroyo sa win-win formula rin kasama ni Sara sa sa labanan for uh, for speakership ni uh, Alan Peter Cayetano at Alan uh, Velasco. So naalala nyo yun. Ganon, ganon talaga ang formula, at kapalit niyan, yun nga, hiningi ni Sara yung uh, uh, Department of Defense na hindi binigay ni Marcos kasi di umano wala talagang plano si Marcos para to honor that agreement na yung uh, term sharing, hati-hati ang termino. At kaya binigay sa kanya yung DepEd kasi hindi na takot si Marcos na baka Sara, para lang ipwersahan siya na mag-step down in twenty twenty-five, Sara will uh, use the military against Marcos and to stage a coup. Eh, hindi nga yun natuloy at uh, binigyan sa kanya DepEd. Buti na lang kasi yun na nga nangyari. Yung anong kinatatakutan ni Marcos, yun na nga nangyari. <laughs> uh, ganun na nga ang panawagan ng mga ng mga ng mga uh, Dutertes para yung military to to unseat the Marcoses, to stage a coup. Lalo na dahil yung nga ano, uh, pe, uh, sako-sako ng pera, di ba? Sabi ni uh, Mister Duterte noon, sako-sako ng pera ang pinamamutmut, pinamumutmut nila dyan sa mga kasundaluhan. So, uh, <laughs> buti na lang, wise rin si Marcos. At uh, galit rin sila, marami rin mga promises na binigay sa kanila. Tulad kay uh, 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 former President Arroyo, bibigyan daw yung uh, Bangko Sentral, yung anak niya, yung Department of, Department of uh, Energy, pagkatapos yung isa pang chuchuan nila, Department of Finance. Kumbaga lahat ng mga agency na happy. <laughs> Happy. So hindi nangyari yan. Kaya ngayon, yan, na sinisingil na nila ang mga Marcoses. Pero nung hindi nila makuha at, at kapalit pa ang uh, nabigyan sa kanila yung uh, I possible arrest by the I C C. Yan, yan na, kaya nagwawala na sila. Una, sinubukan nila uh, to take control of Congress para ma-impeach si Marcos. Uh, uh, pero natunugan ni, ni Martin Romualdez, so tinanggal siya as Senior Deputy Speaker. So pagkatapos ng, naman ngayon, eto na, mga kukuru-kukuk. And then, uh, failing yung kudeta talk na yan, eto na, independent. So yan talaga. That's the, that's what you're going to get kung ang basis ng, uh, ng unity is uh, just uh, political favor being exchanged by one party to another. Kumbaga, I scratch your back, you scratch my back. Kumbaga, tayo lang happy. Pero yung buong bayan, nganga. <laughs> Wala. <laughs> Andito pa rin yung problema ng smuggling, yung uh, inflation, yung uh, walang tulong sa mga sa mga fishermen and farmer, andyan pa rin yung traffic sa EDSA, and uh, uh, hirap, hirap na hirap pa rin kami sa Mindanao. So wala, <laughs> wala, wala nangyari sa atin because sila-sila lang ang uh, ang nag-aaway-away for the spoils, uh, for the for key positions in the country, for positions of power, and especially yung pera ng bayan. So please remember this when you go out to vote in the twenty twenty-five and twenty twenty-eight presidential election. None of the above. Third party naman tayo. Vote for an, for, for an opposition candidate with the, with the heart for the poor, with the heart for the Filipino people, and with the heart for Inang Bayan. So please share this vlog so that our, uh, your friends and relatives can join us in this uh, uh, electoral reform advocacy and anti-graft advocacy ni Vlogcaster, and ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.